O, Kuya Buddy, aalis muna ako ha.
Sige, Sir Mel. Ingat ka.
Oo, Kuya Buddy ha, yung bilin ko sa'yo. Huwag kang magpapapasok dito ng kahit sino.
Okay, tatandaan ko yan.
Ha?
Kahit sino, wala akong papapasukin.
O, hindi, hindi ako nagbibiro, Kuya Buddy ha. Kahit sino. Hindi ko pwede magpapasok, okay? Mahirap na eh.
Okay, kahit sino, walang papasok.
Okay. Bye-bye.
Ingat ka, Sir Mel.
Okay. See you later.
Two thousand years later.
Kuya Buddy! Kuya Buddy, papasukin mo na ako.
Ay, sir, kabilin-bilin lang po ng amo ko na bawal akong magpapasok.
Eh, Kuya Buddy, ako na nga si Sir Mel mo eh.
Ay, hindi.
Ako na to, ako na to. Kaya papasukin mo na ako.
Ay, hindi po. Kabilin-bilin na niya po. Diniin niya yun. Diniin niya. Di- bawal ako magpapasok ng kahit sino.
Wow! Kuya Buddy, ang lakas mo!
Do not enter.